Sabi nila, kapag masyado kang maayos, mas madali kang paniwalaan. Siguro totoo yon, kasi walang nagdududa sa akin. Ako si Clara Velasco, twenty-seven, marketing executive sa Arcana Corporation. Nakatira ako sa isang condo sa B G C, may view ng city lights, may espresso machine na kayang gumawa ng cappuccino. Kasing sarap ng nasa Starbucks, araw-araw. Nagigising ako sa tunog ng automated blinds at amoy ng imported na kape. Ang ganda ng buhay ko. Highs, pagpasok sa opisina, palaging nakataas ang kilay ni Reyna, yung intern na bagong pasok. Bata pa siya, magaling, pero halatang insecure. Madalas niya akong tinitingnan, yung mga damit ko, yung relo ko, yung phone ko, minsan, ngumiti siya at sabi, "Ang ganda ng mga posts mo, Miss Clara. Sana all rich." Ngumiti rin ako. Work hard, play harder. Lahat ng tao sa opisina, gusto maging ako. At sino ba naman ang hindi gugustuhing maging perpekto? Lumipas ang mga linggo, at mas napansin kong parang may gustong tuklasin si Reyna. Lagi siyang nakasunod. Minsan nahuli ko siyang tinitingnan ang screen ng laptop ko habang nag-a-update ako ng deck presentation. Ngumiti ako, pero ramdam kong lumalamig ang loob ko. "May kailangan ka?" Tanong ko. "Wala po, Miss Clara. Curious lang ako sa brand ng lipstick niyo. Same shade kasi sa post niyo sa Bali trip." Eh, napahinto ako. Bali trip. Hindi ko maalala kung kailan ko na-upload yun. Kinabukasan, late ako umuwi. Sa parking lot, madilim, halos wala ng tao. Bigla kong nakita si Reyna, nakatayo sa gilid, parang may hinihintay. Ngumiti siya nang makita ako. "Miss Clara, ang ganda ng kotse niyo ah." "Oo, oh, investment. Pero sabi nung guard, wala raw kayong slot dito dati. Kakakuha niyo lang daw kagabi?" Hindi ako nakasagot. Tumingin ako sa kanya. "Bakit mo tinatanong?" Ngumiti lang siya, "Wala lang. Curious lang ako kung saan kayo umuuwi talaga." Bago ko pa siya masagot, tumunog ang phone ko. Nakatanggap ako ng D M, walang sender, isang linya lang, "She knows." Kinabukasan, absent si Reyna at hindi na siya bumalik. Simula nang mawala si Reyna, mas madalas na akong tahimik. Pero ang timeline ko, mas buhay kaysa dati. Sunod-sunod ang mga likes, mga comment, mga papuri. "Ang aesthetic ng condo mo, girl. Goals! Sana ako rin ganito kayaman. You're living the dream." Sarap pakinggan, nakaka-addict. Pero isang account ang paulit-ulit na nagko-comment. Ah, there Clara, walang profile picture, walang posts, walang followers. You're lying. I saw you last night. Under the bridge. You looked scared." Binalewala ko. Hanggang isang gabi, habang nag edit ako ng bagong post, bigla akong napatigil.
Sa refleksyon ng salamin sa likod ng picture ko, may anino. Hindi ko maalala na may kasama ako nung kinuhanan yon. Pinagmasdan ko ng mabuti, pareho kami ng suot, pareho ng buhok. Ngunit, nakangiti siya ng mas malaki kaysa sa akin. Hindi na ako nakakatulog, lagi. Kong naririnig ang mga yabag sa labas ng pinto, may mga tunog ng shutter ng kamera. Minsan parang may kumakaluskos sa kisame, sa opisina. Nagulat ako nang biglang pinatawag kami ng H R internal investigation daw. Si Reyna raw, patay, nakita sa creek malapit sa labasan ng village. Tahimik ako buong meeting. Habang pinapakita ang C C T V screenshots, biglang napatingin sa akin si Miguel. "Clara, parang ikaw ito ah." Ngumiti ako pilit. Hindi ako yan. Nasa bahay ako nun. May proof ako. Binuksan ko ang phone ko, pinakita ko ang post ko. Larawan kong nagkakape sa Makati. Tahimik silang lahat. "Clara," sabi ng H R head, "bakit may signage dito ng Barangay San Felipe? Hindi ba malapit yun sa creek?" Napakagat ako sa labi. Ah, ano kasi, sa amin kasi. Tahimik ang lahat. Ramdam kong bumibilis ang tibok ng puso ko. Kinagabihan pag-uwi ko, may nakita akong papel sa ilalim ng pinto. Walang pangalan, walang sulat, isang litrato lang. Ako, nakahawak sa martilyo. Sa likod ko, nakahandusay si Reyna, wala akong maalala, o baka ayaw ko lang maalala. Balita sa T V kinabukasan, marketing executive found dead in her home. Laptop full of A I-generated photos. Used to fabricate identity. Authorities unsure if suspect and victim are the same person. Ngayon, nakaupo ako sa harap ng salamin. Pinagmamasdan ko ang sarili ko, ang balat kong makinis, ang mata kong maaliwalas, ang ngiting perpekto, pero parang hindi akin. Sinubukan kong itype sa laptop ang pangalan ko, Clara Velasco. Lumabas ang daan-daang litrato. Lahat ako. Pero iba-ibang bersyon, iba-ibang buhay, iba-ibang kondo, kotse, lugar. Isa ron, may larawan kong nakatayo sa ilalim ng tulay. May hawak na martilyo, may dugo sa kamay. Biglang nag-glitch ang screen, tapos lumabas ang mensahe. "Welcome back, Clara. Ready to continue your perfect life?" Napangiti ako, o baka siya yung mangumiti muna bago ako. Luminga ako sa paligid, ang mga dingding ko. Manipis na plywood lang pala. May mga kalderong nakasabit, lumang electric fan na maingay, at basang labahin sa gilid. Sa labas ng bintana, maririnig ang sigaw ng mga bata at kalansing ng tricycle. Isang ilaw lang ang bukas, yung galing sa lumang laptop sa harap ko. Sa screen, nandoon ang larawan kong nakangiti sa harap ng city skyline, may hawak na wine glass, suot ang designer dress na hindi ko kailanman nadama sa balat ko. Pinindot ko ang upload at muling lumitaw sa monitor ang caption. "Good morning, world, Marcio vibes, blessed and grinded" sa salamin. Kumurap ako, pero yung reflection ko, hindi.